Grabe! Sa halip na magdala ng saya, ang kapitan pa mismo ng Costa Concordia ang naging sanhi ng pinakamalaking trahedya sa dagat ng Italy. Costa Concordia daw ang pride ng Italy, moderno, engrande at pangmatagalan. Pero lahat ng iyon nawala sa isang gabing puno ng pagkakamali. Isang stunt lang sana para magpasikat, pero nauwi ito sa isa sa pinakamalaking trahedya sa kasaysayan ng paglalayag. Libo-libong pasahero ang nadamay, may mga buhay na nawala, at ang masakit, mismong kapitan pa ang unang nawala sa eksena. Paano nagawa ng isang advanced na barko na ganyan kalaki ang magkaaberya sa isang kalmadong dagat? At paano rin nagawa ng kapitan na basta na lang talikuran ang responsibilidad niya? Mga kahistoryador, noong gabi ng January thirteen, two thousand twelve, may isang barkong puno ng pasahero ang paalis na sana para sa isang masayang bakasyon. Pero ilang oras lang matapos silang umalis ay may nangyaring hindi inaasahan. Isang trahedya na bumalot sa Costa Concordia. Ang Costa Concordia ay isa sa pinakamalaki at pinakamagarang cruise ship sa Italy noon. May casino, swimming pool at spa, halos parang hotel sa dagat. Kaya hindi nakapagtatakang maraming gustong sumakay dito. Ilang oras matapos itong umalis, habang papalapit sa isla ng Giglio, nagpasya si Kapitan Schettino na ilapit ng kaunti ang barko sa baybayin para sa tinatawag na maritime salute. Isang klaseng pagpapakita ng pagbati kung saan dadaan ang barko ng mas malapit sa lupa at tutunog ang horn nito. Karaniwan na raw itong ginagawa noon, pero delikado ang lugar na iyon dahil maraming batuhan sa ilalim ng tubig. Nang makita ng crew ang batong nakaambang salubungin sila, agad nag-utos si Schettino na lumiko. Ang problema, nagkaroon ng kalituhan. Ang nagmamaneho ng barko ay isang Indonesian na helmsman, kaya hindi agad naintindihan ang utos nito at maling direksyon ang pinuntahan. Kahit na itama pa nila agad ang liko, huli na ang lahat. Sa loob lang ng ilang segundo, bumangga ang likod ng barko sa ilalim ng bato. Tumama ito ng sobrang lakas at wasak ang parte ng gilid. Sa lakas ng tama, mabilis na pumasok ang tubig sa loob ng barko. At dahil tinamaan pati ang engine room, agad silang nawalan ng kuryente.
Dahil wala na ring kontrol sa manibela at rudder, unti-unting nawalan ng direksyon ang buong barko habang tinatangay ng alon. Hanggang sa dumating sa punto na nagsimulang tumagilid ang barko. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy, habang ang mga pasahero sa loob ay wala pa ring kaalam-alam sa tunay na nangyayari. Habang tuloy-tuloy na lumalala ang sitwasyon, tumawag ang Italian Coast Guard para kamustahin ang barko. Pero alam mo ba kung ano lang ang sinabi ni Kapitan Schettino? May blackout lang daw. Hindi niya sinabi na nabangga sila at pinapasok na ng tubig ang mga silid sa ilalim. Kaya habang yung iba sa crew ay nagkukumahog ng ayusin ang sitwasyon, maraming pasahero pa ang walang ideya sa laki ng problema. Tumagal pa ng halos tatlumpung minuto bago tuluyang nag-utos ang kapitan na lumikas na. Pero sa totoo lang, kahit hindi pa niya sinasabi, may mga lifeboat nang naibaba dahil alam na ng ilang crew at pasahero na hindi naligtas ang manatili sa barko. Ang mas ikinagulat ng lahat, hindi nagtagal ay iniwan ni Schettino ang barko, hindi para tumulong, kundi para sumakay sa lifeboat. Ayon sa kanya, hindi raw siya tumakas. Nahulog lang daw siya sa lifeboat at hindi na nakaakyat pabalik. Matapos na iwan ng mismong kapitan ang barko, ay lalo lang lumala ang gulo. May mga pasaherong naiwan sa loob. Hindi alam ang gagawin. At ang dapat sana'y leader sa ganitong sitwasyon, wala. Nasa lifeboat na. Pero ang tanong ng lahat, bakit nga ba nangyari ang banggaan sa una pa lang? Sa korte, sinubukan ni Francesco Schettino na ipasa ang sisi sa iba. Ayon sa kanya, ang Indonesian helmsman raw ang may kasalanan kung bakit sila bumangga. Hindi raw ito sumunod agad sa utos. Sinabihan daw niyang iliko ang manibela palayo sa mga bato. Pero sa halip na iwasan, mas lalo pa raw silang napalapit sa panganib. Sabi pa niya, kung tama raw sana ang ginawa ng helmsman na kung nailiko niya agad ng maayos, hindi raw sana sumabit ang barko sa batuhan. Para sa kanya, yun lang talaga ang dahilan kung bakit nasira ang gilid ng barko at pumasok ang tubig. Aabot raw kasi sa pitungpung metrong haba ng pagkasira sa huli o gilid ng barko. At kung naiwasan iyon, posibleng walang trahedyang nangyari.
Pero hindi lahat kumbinsido sa palusot ng kapitan. May mga investigador na nagsabing may language barrier talaga sa pagitan ng kapitan at ng helmsman. Pero kahit ganoon, hindi raw sapat iyon para sabihin na si helmsman lang ang may kasalanan. Isang Navy Admiral pa nga ang nagsalita sa korte. Sabi niya, totoo, late nga ng labintatlong segundo ang pagliko ng helmsman. Pero kahit daw naging mabilis ito, tatama at tatama pa rin ang barko. Ibig sabihin, kahit pa nagawa agad ang utos, mali na talaga ang desisyon sa simula pa lang. At yung desisyon na iyon, galing mismo kay Schettino. Siya ang nagpilit na lumapit sa isla para lang daw makapagpasikat sa mga pasahero. Gusto raw niyang ipakita kung gaano kalapit ang kayang puntahan ng barko. Isang risky na stunt para lang sa wow factor. Bukod pa riyan, naglabasan din ang ibang problema sa barko. Ayon sa depensa ni Schettino, hindi raw gumana ng maayos ang mga safety equipment. Hindi tumakbo ng maayos ang water pumps, ang emergency generator at ang mga watertight door. Kaya nang magsimulang pumasok ang tubig, hindi nila agad ito nakontrol. Dahil dito, gusto ng mga abogado ni Schettino na ipa-inspect ang loob ng barko. Gusto nilang malaman kung bakit pumalya ang safety systems. Para sa kanila, hindi lang si Schettino ang dapat na pinapanagot, kundi pati ang iba pang empleyado ng Costa Crociere o ang kumpanyang may-ari ng Concordia. At kung tutuusin, hindi lang si Kapitan ang may kaso dati. Yung helmsman mismo na si Jacob Rusli Bin, nakasuhan din. Pero dahil sa plea bargain, nakaligtas siya sa matagal na sentensya. Binaba ito sa isang taon at walong buwan. Lima silang empleyado ng Costa na nakalusot sa ganitong paraan. Pero kahit lumipas na ang ilang taon, ang bakas ng trahedya sa Costa Concordia ay tila nananatili pa rin, lalo na sa mga nakaligtas at sa mismong mga taga-isla ng Giglio. Hindi basta-basta malilimutan ang gabing iyon. Sa gitna ng dilim at lamig, nagsimula sa normal na biyahe ang lahat. Tapos, bigla na lang may kakalabog. Yung mga plato sa dining area, nagsilaglag, nagpanik ang lahat. At ilang saglit lang, tuluyan na ngang tumagilid ang barko.
Walang kuryente at walang malinaw na utos mula sa mga kataas-taasan. At ang mas masakit, marami sa mga pasahero iniwan. Sila-sila na lang ang nagtulungan para makahanap ng life jacket, para makababa sa lifeboat at kung meron pa. Kasi nga, sobrang tagilid na ng barko, hirap na ring ibaba ang lifeboats. Isa sa mga nagkokontrol na si Georgia Ananias ay hindi pa rin makalimot. Ayon sa kanya, lagi kong sinasabi na hindi ito ang magde-define sa akin, pero wala akong choice. Siya at ang pamilya niya ay dumanas ng matinding trauma, P T S D, Survivor's Guilt. Dahil habang sila ay nakaligtas, tatlumput dalawang katao naman ang hindi na nakauwi. At habang lumilipas ang mga taon, unti-unti rin nilang natuklasan kung gaano kahirap maghabol ng hustisya. Tumanggi sila sa alok na fourteen thousand five hundred dollars na bayad pinsala at umabot ng walong taon ang kaso nila laban sa Costa. Pero sa dulo, talo pa rin sila. Sabi ni Ananias, isa iyon sa mga malungkot na katotohanan sa industriya ng cruise, na kapag may nangyaring masama, huwag kang umasa na makakakuha ka ng hustisya na tulad ng sa bansang pinanggalingan mo. Kaya mula noon, naging aktibo siya sa isang grupo na nagtutulak ng mas mahigpit na batas para sa kaligtasan sa loob ng mga cruise ship. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang buong isla ng Giglio ay may sarili ring kwento. Ayon kay Mateo Copa, isa sa mga mangingisdang taga-isla, hindi raw mawawala sa isip niya ang gabing iyon. Dahil habang nangingisda siya, nakita niya raw mismo ang higanteng barko na ito. Wala nang ilaw at dahan-dahang tumatagilid papunta sa pangpang. Tumakbo agad siya para tumulong. Sinalubong nila ang mga pasahero, iba't ibang lahi, iba't ibang edad na nanginginig sa lamig at takot. Ang mga taga-Giglio hindi agad nagdalawang isip. Nagbigay sila ng sapatos, jacket, pagkain, at kahit sariling bahay nila ay pinatuloy nila ang mga pasahero. Wala silang inisip kundi kung paano makatulong. Para kay Mayor Sergio Ortelli, ang gabing iyon ay may dalawang magkaibang kwento. Isa ngang malagim na trahedya, pero kasabay din nito ang kahangahangang pagkakaisa at kabutihan ng loob ng mga tao.
Mula noong aksidenteng iyon, naging bahagi na ng kwento ng isla ang Concordia. Yung mga tao, kapag may kinukwento, binabanggit nila kung bago o pagkatapos ng Concordia. Ganun siya kalalim sa buhay nila. Noong two thousand thirteen, matapos ang halos dalawang taon, tuluyan na ngang naitayo ulit ang barko mula sa pagkakabaon sa dagat. Isa sa pinakamalaking salvage operations sa kasaysayan. At habang pinapanood iyon ng mga tao sa isla, para bang unti-unting binubunot ang pako sa kanilang alaala noong gabi ng January thirteen, two thousand twelve. Mga kahistoryador, sa huli, hindi lang ito kwento ng isang barkong lumubog, kundi ito'y kwento na rin ng kapabayaan, ng trauma, at ng malasakit ng mga ordinaryong tao sa gitna ng gulo. Nakulong nga si Kapitan Schettino ng labing-anim na taon. Pero para sa mga biktima, sapat ba talaga iyon kapalit ng mga buhay na nawala? Ikaw, kung sakaling masangkot ka sa ganitong aksidente, sapat na ba sa'yo na may makulong? O hahanapin mo pa rin ang tunay na hustisya? I-comment nyo sa baba ang opinion nyo tungkol dito. Huwag kalimutang mag-like kung may natutunan kayo at mag-subscribe na rin para sa iba pang kwento ng katotohanan at kontrobersiya.